Bago pa man ginawa ang buong daigdig at sanlibutan at daang mga taon bago pa nadiskubre ang mga papyrus scriptures, mayroon ng isang makapangyarihang Diyos dahil ang ating Panginoon ay walang pinagmulan at walang katapusan. Ang isa lamang na Diyos na dahil sa Kanya, lahat ng mga bagay na may buhay at wala ay nagawa at nabuhay. Kung hindi dahil sa Kanya, ang lahat ng buong mundo ay hindi magagawa. John one three. Kasama sa Kanyang ginawa ang mga stars, lahat ng mga hayop at mga halaman, mga anghel at mga tao. Colossians one fifteen to seventeen. Subalit ang ating kaisa-isang Diyos ay nanatiling ayaw magpakita, hanggang kanyang pinayagang siya ay masilayan o makita ng mga tao nang siya ay magkatawang tao sa pamamagitan ni Lord Jesus Christ na ating Diyos. Ang pagkakatawang tao ng ating Diyos sa anyo ni Jesus Christ, may dalawang libong taon na ang nakalilipas ay nagdulot ng napakaraming pagtatalo at debate sa mga hindi mananampalataya na walang tigil sa pag-atake o pagtuligsa sa paniniwalang si Jesus Christ ay Diyos. Sinasabi nilang si Panginoong Hesus ay isa lamang tao na nagpapanggap na Diyos. Mariin niyang sinabi na dahil iisa lamang ang Diyos, hindi maaaring si Jesus ay Diyos din. Bagamat ang mga kritiko ni Jesus ay sumasang-ayon sa paniniwalang ang Panginoong Hesus ay nagmamayroong kapangyarihang gaya ng Diyos, hindi naman nila matanggap na ang Panginoong Hesus at ang Diyos Ama ay isa. Sa mga hindi naniniwala kay Jesus, sinasabi nila na si Jesus at ang Diyos ay magkaiba at magkahiwalay na persona. Lalo nang tumibay ang ganitong paniniwala nang sinabi ni Jesus sa John fourteen twenty-eight, "Dakila ang Ama kaysa sa akin." Subalit si Jesus, ang Diyos, na nagkatawang tao, nang kanyang sabihin ito ay nagsalita bilang tao na bumaba para maging tagapagligtas ng mga makasalanan.
Ito na may kanyang niliwanag agad sa John ten thirty nang kanyang sabihin, "Ako at ang Ama ay iisa." Nagkaroon pa ng kaunting pagkagulumihanan o confusion nang binanggit ni Jesus ang katagang Son of Man o Anak ng Tao. Ang Anak ng Tao ay ginamit ni Jesus upang patibayan ang kanyang pag-angkin ng kanyang pagiging Diyos. Sa Matthew nine one to eight ay nagpapatunay ng kanyang kapangyarihang magpatawad ng mga kasalanan, kapangyarihan na ang Diyos lamang ang mayroon. Ang Matthew twenty-four twenty-seven ay nagbibigay kaganapan sa pagbabalik ng Panginoong Hesus na may kapangyarihang maghukom na nakasaad sa aklat ni Daniel seven thirteen to fourteen at natupad sa Matthew twenty-eight nineteen to twenty. Maliwanag na sinabi sa Biblia na ang Panginoong JesuKristo at ang Diyos Ama ay iisa. Ang John one one to three ay nagsasabi ng sa simula pa'y naroon na ang salita. Kasama ng Diyos ang salita, at ang salita ay Diyos. At sa John one fourteen ay maliwanag na nagsasabi na ang Panginoong Hesus ay Diyos at nagpapatunay ng kanyang kawalang hanggang katangian na gaya ng Diyos, at muling sinabi na naging tao ang salita at naninirahan siya sa piling natin. Itinuloy sa John three ten ang pagpapatunay na ang Panginoong Hesus at ang Diyos Ama ay iisa ang kanilang personalidad at pagiging Diyos. At ang John five ay muling nagbibigay ng walang pasubaling patunay ng kaniyang pagiging Diyos sa pamamagitan ng mga maselang kapangyarihang mayroon siya na tanging Diyos lamang ang mayroon. At yan ay lalong pinalawak sa John five twenty-one to thirty, John five twenty-two to twenty-four, at John five twenty-seven. Sa mga kadahilanan na ang ating Diyos lamang ang nakakaalam na sinasabi sa Deuteronomy twenty-nine twenty-nine, may mga bagay na nananatiling lihim at yaon ay para kay Yahweh lamang. Ngunit ang kautusan ay nahayag sa atin at sa ating mga anak upang ating sundin.
Ang Diyos sa kanyang walang katapusang katalinuhan at kaalaman ay gumawa ng mga pagkakaloob ng kapangyarihan sa bawat isang persona sa Trinity. Ang Diyos Ama ang siyang lumalang ng lahat ng mga bagay at buhay, at siya rin ang tagapagbigay ng mga biyaya at tulong sa mga tao. Genesis one and two. Ang banal na Espiritu naman ang tagapaggabay at tagapagturo, John fourteen, fifteen to sixteen. Nagbibigay siya ng buhay. Job thirty-four, fourteen to fifteen. Psalm one hundred four, thirty. Siya ay nag-aakusa. John sixteen, eight to eleven. Acts seven, fifteen. Ang Panginoong Hesus ay ang tagapagligtas na may iba't ibang dapat ganaping gawain. Hanapin at iligtas ang mga nawawala. Luke nineteen ten at John four fourteen. Magpatawad ng mga kasalanan. Mark two five to seven. Upang iligtas ang lahat. Ephesians one seventeen. At hukuman lahat ang huling araw. Second Timothy four one. Second Corinthians five ten. Ang Panginoong Hesus ay siyang tanging tagapamagitan ng tao sa Diyos Ama na sinasabi sa First Timothy two five at sa pamamagitan lamang ng Panginoong Hesus na ating malalapitan ang Diyos. Ang John fourteen six ay ang pagsasama-sama ng lahat ng mga binanggit ng Bible verses na nagsasabing, Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Muli, ang mga hindi naniniwala ay iginigiit pa din na kung si Jesus ay tunay na anak ng Diyos, siya ay hindi maaaring kagaya ng Diyos Ama. Kanilang babanggitin ang John fourteen twenty-eight kung saan sinabi ni Jesus ang, Ikagagalak niyo ang pagpunta ko sa Ama sapagkat dakila ang Ama kaysa sa akin. Muli, ang tunay na dahilan kung bakit siya naparito ay upang matupad ang nais ng Diyos Ama na mailigtas ang tao sa kasalanan. Ang kaganapan ng bagay na ito ay nagpapakita lamang ng mas mataas na kalagayan sa langit dahil sa binabanggit nating mga kanya-kanyang function ng Holy Trinity o dapat tupding mga gawain ng bawat persona at hindi ang paniniwalang Mas makapangyarihan ang Ama sa Anak. Philippians two five to eleven ay nagsasabi na si Jesus ay kasing halaga din ng Diyos Ama, subalit pansamantalang nagkatawang tao upang maging tao lamang. Pareho ding pagpapahalaga ang ibinigay tungkol sa pagsunod ni Jesus sa utos ng Diyos na magkatawang tao siya at maging tagapagligtas. Sa kanyang responsibilidad na pagiging mananakop, ang Diyos bilang si Jesus ay bumaba sa mundo na isang tao, taglay lahat ng katangian ng tao maliban lamang sa pagiging makasalanan. Kaya nga, si Jesus ay hindi maaaring magpabago-bago. Ngayon ay Diyos, bukas ay tao, hanggang hindi natutupad ang makadiyos niyang hangarin o dapat gampanan. Kailangang maganap ang kanyang pagiging tao. Bukod dito, hindi ninais ni Jesus na gamitin ang lahat ng kapangyarihan na mayroon siya bilang totoong Diyos. Siya ay pumayag na isantabi lahat ang mga yaon at maglingkod siya bilang isang tagasunod at tagapagligtas. Tatawagin natin ito sa tunay na pagpapakababa o humility na sinasabi sa Philippians two six to eleven. Sa Matthew twenty-four thirty-six, ang Panginoong Hesus ay nagsasalita sa kanyang tinanggap na katayuang nagpapakababa. Kanyang sinabi na ang mga kaganapang mangyayari na sinasabi sa Old Testament ay tunay na mangyayari. Nang tanungin ng kanyang mga disciples o alagad kung kailan talaga matatapos ang mundo, sinabi niyang walang sino mang nakakaalam ng araw o oras, maging ang mga anghel na nasa langit, pati ang anak. Ang Diyos Ama lamang ang nakakaalam. Bagamat parang sinasabi na si Jesus ay mas mababa ang pagkakaunawa ng mga bagay kaysa Ama, dahil sa kanyang pagsasabi na ang Ama lamang ang nakakaalam ng katapusan ng mundo, hindi naman ito ang katotohanan sapagkat kanya lamang isinantabi pansamantala ang kanyang pagkakaalam ng lahat ng mga bagay dahil sa kanyang pagsasakatawang tao. Subalit kailangan nating ipaalam kasabay ng ilang mga bahagi ng banal na kasulatan gaya ng Colossians two nine, John twenty-one seventeen at Matthew twenty-eight eighteen. Dahil si Jesus ay tunay na Diyos, siya ay mayroong kakayahan, ugali at kapangyarihan ng makapangyarihang Diyos. Kasama dito ang omniscience o kaalaman ng lahat ng mga bagay. Sa lahat ng bagay Ang Diyos Ama at si Jesus ay magkapantay. John five twenty-two to twenty-three ay nagsasabi na ang lahat ay dapat magbigay ng parehas na pagsamba at respeto sa Diyos, Diyos Ama at Diyos Anak. At ang ating napag-aralan at tinatanggap na ang Biblia ay mga kasulatang nagpapatotoo ng paglikha ng mundo, history o kasaysayan at propesiya o prophecies na galing sa Diyos upang ipabatid sa tao ang kanyang nais o intensyon. Bakit iginigiit o pinipilit ng ating mga kapatid na may maling pag-aakala na si Jesus at ang Ama ay magkaiba? Gaya ng kanilang pagbanggit sa Acts seven fifty-five at Mark sixteen nineteen na nagsasabing si Jesus ay nakaupo sa kanang lugar ng Diyos. Kanila ding binabanggit ang Isaiah forty-two eight kung saan sinasabi ng Diyos Ama, "Akong si Yahweh lamang ang inyong Diyos. Walang ibang Diyos na maaaring umangkin sa aking kapangyarihan, ni makakaagaw ng aking karangalan." Sa ating pagliliwanag sa mga binanggit na yaon, tayo ay babalik sa dapat ganaping gawain ni Jesus sa mundo. Yoon ay upang iligtas ang mga tao at hatulan ang mga nabubuhay at mga patay. Ang Panginoong Hesus ay gagawin ang mga bagay na iyon pagsapit ng Second Coming, kung saan ililigtas niya ang mga tao sa demonyo at gaganapin ang pagtatayo ng kaharian ng Diyos dito sa mundo. At kapag ang lahat ay nasa ilalim na ng kapangyarihan ni Kristo Jesus, ang anak naman ang ipapailalim sa kapangyarihan ng Diyos na naglagay lahat ng bagay sa ilalim ng kapangyarihan niya. First Corinthians fifteen twenty-eight. Sa gayon, lubusang maghahari ang Diyos sa kalahat-lahatan. Ito ang nagpatunay na ang dakilang misyon o gawain ng Panginoong Hesus sa mundo ay naganap na at si Jesus ay maghahari ng muli bilang Diyos. Ang Matthew twenty-eight sixteen to twenty ay nagsasabi, lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, "Ibinigay na sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. Kaya't humayo kayo at gawin ninyong alagad ko ang lahat ng bansa. Bautismuhan ninyo sila sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. At turuang sumunod sa lahat ng ipinag-uutos ko sa inyo. Tandaan niyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng sanlibutan." Ang lahat ng kaharian dito sa mundo ay magiging kaharian ng Diyos at ng Kanyang Kristo. At siya ay maghahari habang panahon. Revelations eleven fifteen.
Ang Panginoong Hesus ay mayroong mga kapangyarihan na ang Diyos lamang ang mayroon. Siya ay nakapagpapagaling ng may sakit, nagtataboy sa mga demonyo, at nakabubuhay ng patay. Ang Panginoong Hesus ay nakita din ang mangyayaring malagim niyang pagkamatay, at ito ay sinabi niya bago mangyari, at gayon din ang kanyang pagkabuhay na mag-uli. Wala nang hihigit pang kapangyarihan ang maipapamalas ng sino paman, kundi ang mamatay at mabuhay mag-uli o mag-resurrect. At kung si Jesus ay hindi tunay na Diyos, hindi siya muling mabubuhay. At kung siya ay nagsisinungaling sa tunay niyang pagkatao at Diyos lamang ang nakabubuhay ng patay, hindi siya mabubuhay namang muli. At dahil ang kasaysayan o history ay nagpapatunay ng pagkabuhay na maguli ni Jesus, ibig sabihin nito, ang lahat ng sinabi at ipinangako ng Panginoong Hesus ay puro katotohanan, lalo na ang tungkol sa kanyang pagiging Diyos. Siya lamang sa buong kasaysayan o history ng sangkatauhan ang nabuhay na maguli. Kalimutan na natin ang iba pang mga mirakulo tungkol sa kaawaan at lahat ng ginawa ni Jesus. At isa lamang ang ating panghahawakan, ang kanyang pag-angkin sa katotohanan na siya ay Diyos na nagpako sa kanya sa krus. Kung ang Panginoong Hesus ay nagsisinungaling, pinarusahan sana siya ng Diyos. Kung siya naman ay nasisiraan ng bait, hindi siya sana nabuhay na maguli. At dahil siya ay nagsasabi ng katotohanan, ang kanyang muling pagkabuhay at lahat ng kanyang ginawa ay nagpapatunay na walang pasubaling katotohanan na siya ay malapit nang bumalik. Sa muling pagkabuhay ng Panginoong Hesus, pinatunayan niyang siya ay nagmamay-ari ng kapangyarihang walang pagkasira o pagkawasak na ang Diyos lamang ang mayroon. Ang Diyos na lumaban at tumalo ng kamatayan. Ang Diyos na nagbigay at magbibigay ng walang hanggang buhay ay napatunayang totoo. Siya din ang Diyos na nangako na ang eternal life o buhay na walang hanggan ay tunay na maaaring matamo. Binanggit sa Matthew twenty twenty-eight na ang kabuuan ng tungkulin ni JesuKristo ng kanyang sabihing tulad ng anak ng tao na naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ialay ang kanyang buhay upang matubos ang marami. Tunay na ang buhay ng Panginoong Hesus ay ibinigay upang maging sacrifice o handog para sa ating kasalanan. Kinailangang ibigay niya ang kanyang buhay dahil sa tao ay makasalanan.
At dahil ang Diyos ay banal at makatarungan, ang paghatol sa tao ay hindi madaling gawin. Nais ng Diyos na iligtas ang lahat ng bawat isang makasalanan, kaya nagkatawang tao siya kay Jesus upang akuin ang ating mga kasalanan. Hebrew ten ten. Ginawa niyang iligtas tayo dahil hindi natin kayang iligtas ang ating sarili. Romans five six to eleven, Ephesians two eight to nine. Sa pamamagitan ni Jesus, ang Diyos ay binigyan ng pagkakataon ng bawat isang makasalanan na mailigtas sa parusa at makasama ng Panginoong Hesus sa langit. Walang pasubali o pag-aalinlangan na ang Diyos at ang Panginoong Hesus ay iisa lamang. Pagiging Diyos at mananakop, ang Panginoong Hesus ay naghanda ng daan tungo sa kaligtasan. Dahil kay Jesus, nagkaroon tayo ng landas palabas sa kadiliman. John twelve forty-four to forty-six. Binigyan niya tayo ng patnubay at direksyon sa buhay. John eight twelve. At sa pamamagitan niya lamang tayo ay magkakaroon ng everlasting life. John six thirty-seven to forty. Nagpakita ang Diyos sa atin sa pamamagitan at katauhan ni Jesus. Napakaliwanag na kung ang tao ay hindi nagkasala, hindi na sana kinailangang bumaba at mahirapan ng Diyos bilang tagapagligtas para tayo ay sagipin sa walang katapusang hirap. Kung hindi tayo nagkasala, wala na sigurong pag-aalinlangan o confusion. Subalit maliwanag na ang Panginoong Hesus ay Diyos na noong pamang umpisa at ang Diyos at siya ay iisa. Muling sinabi ni John one, one to three, Sa pasimula pa'y naroon na ang salita, kasama ng Diyos ang salita, at ang salita ay Diyos. Kasama na siya ng Diyos sa pasimula pa. Sa pamamagitan niya nilikha ang lahat ng bagay at walang anumang nilikha nang hindi sa pamamagitan niya. At sa John one fourteen, naging tao ang salita at siya'y nanirahan sa piling natin. Kung tayo ay naniniwala sa Diyos, dapat na nating paniwalaan ang Panginoong Hesus dahil sa ganito lamang natin malalasap ang kaligtasang walang hanggan. Ang pagkabuhay na maguli gaya ng kay Jesus at walang katapusang pagsasama-sama sa langit sa piling niya. Ang magandang balita ay naipahayag na. Hinihintay na tayo ni Jesus. At kung tunay nating paniniwalaan ang Panginoong Hesus, nais nating ariin at sabihin, Panginoong Hesus, naniniwala ako, iligtas mo ako sa kasalanan. Isama mo ako sa iyong kaharian.